Hello guys, at ngayon nga ay birthday ni Lance Aaron D. Rubay. Pagluto siya natin ng pancit bihon with canton guisado. Ayan, ibusan natin ng mantika. Thank you nga pala sa naghahawak na photographer na si Ari Jocelyn Discutido Senyidosa. Ang ingay po niya dyan habang nagbibideo patawanan. Ayan, ilagay na po natin ang sibuyas. Sabi ni Ate Josie, bawang daw muna. Pero ako sibuyas muna at mas madaling maluto ang bawang. So, sibuyas muna before bawang. Ayan, igisa-gisa po natin ang sibuyas. Ayan. Hintayin natin siya mag-brown-brown. Ayan. Napakadami dyang sibuyas at bawang kong ginamit para lasang-lasa. Ayan, habang kumukulo-kulo, nagkukwentuhan kami nila Ate Josie ng patawanan. Ayan, ilagay na po natin ang bawang. Ayan, halo, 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 mix, mix, mix. Mix, mix. Parang naglalaro lang ano, pero masarap yan. Habang nagluluto ng pansit, may nakasalang din nga po pala kaming kinulob na manok. Ayan. Medyo matagal-tagal ang pag-ano ko dyan kasi ayaw mag-brown at napakadami niyan eh. Napakadami niyang sibuyas. Ayan, medyo halu-haluin pa masyado. Ayan, pil na pil ko paghalo dyan. And then, isunod na po natin ang atay. Atay ng baboy kasi nga po bawal si mother ng chicken or any ano ng chicken, kahit yung lamang loob bawal. Kaya atay ng baboy. Ayan, kumukulo pa din yung ano, pinapalambot mabuti yung kinulob na chicken. Ayan, nasa dirty kitchen nga pala kami nila Ate Novi sa labas. Ayan, luto na rin po ang pork liver. Ayan, ang sarap. Sa gisa pa lang, kitang-kita nyo na, no? Yun yung sikreto ko, pinapasarap ko yung paggigisa para yung kalalabasan ng ating niluluto ay maging masarap. Ayan, niluluto ko munang mabuti yung laman na nihalo. Then, nilagay na po natin ang kikiam. Ayan, Orlean kikiam yan, kaya masarap talaga yung lasa. Si Ate Josie nagbibideo niyan ha. Kung medyo maghalaw, natatawa iyan, kaya ganan. Ayan.
Mukha bang iPhone ang <laughs> pinang-video? Maligalig kasi ng kamay ni Ate Josie. Ayan, halo-halo. Niluluto ko rin po dyan ng kikiam mabuti para masarap at malinamnam. Ako nga po palang favorite nilang paglutuin kasi masarap daw akong magluto ng bihon. Kahit anong klase ng bihon. Nasasakto ko na pati yung mga tubig. Ayan, malinamnam, masarap. Then, ilagay na nga po natin ang carrots. Sa lahat po ng gulay, pag ako'y nagluluto ng pansit, kahit pansit gisado, any pansit bihon or pansit miki, ayan, lagi kong inuuna yung carrots. Kahit sa mga ulam, kasi yan ang pinakamatigas eh. Pinakamatigas sa gulay. Yung pinakamatagal maluto. So, ayan lagi ang aking inuuna. Ayan, palalambutin lang natin ng konti yan. Parang half cook kasi mas masarap kainin yung half cook. Medyo malata ko ngayon gawa ng aking ano. Ewan ko ba, baka kumo yung sobrang init naman. Medyo natutuyan minsan ng pawis. Ayan. Nahalo ko mabuti din, habichuelas. Baguio beans nga po. Ayan, halo-halo. Yan lagi yung magkasunod kong nilalagay sa ano, sa bihon. Hindi nga pala nakabili ng ano si Ate Noise, yung parang sampalok na isa, yung hindi
Pero bang bago lang ang ano?
Oo, ngayon lang eh.
siya sampalok, yung green, ano ba yun? Yung mahal yung ano. Alam ni Mark yun eh.
Dapat ibukas mo na konti ang ano.
Alam ko yun, nakalimutan ko na yung tawag.
Bukas na yan. Ganyan talaga kami ng ano.
Yung kulay green na masarap kainin sa bihon.
Tama kaya binubukas ng konti.
Ganyan talaga.
Ang mahal ng kilo niya, nakalimutan ko.
Okay na.
Then, nakalimutan din bumili ni Ate Norch nun.
Yan lang pinaka-ano.
Kaya nakasakit dapat gitna.
Kaya sayote na lang uli ang aming nailahok.
Ah!
Ayan, titingnan ko po kung okay na yung carrots at habichuelas.
Ilalagay na lahat ang gulay.
Kaya ayun, kung okay na, nailagay ko na po yung sayote.
<laughs> Nagalit na nagluluto.
Hindi pa sayo po yan. Sayote, ayan.
Princess Oyster here!
Ayan, mabilis po namang maluto yung sayote.
Princess Oyster!
Kaya konting-konting halo lang. Carrots lang talaga medyo matagal dyan. Ayan. Fast forward, ayan na, luto na din po ang sayote. Ayan, napakadaming gulay din yan. Gusto ko magluto ng napakadaming gulay.
Tita Matic Sir Pati Juicy.
Ayan, lagyan po natin ng Mama Sita's oyster sauce. Then, halo.
Ayan, nahango na po pala namin dyan ang chicken. Yung ano, kinulob na chicken. Ang sarap po nun kasi si Kuya Larry ang timpla nun. Sobrang asim and malinamnam. Fresh chicken yun eh. Hindi kami nag-aano nung nayelohan na. Gusto namin fresh, ayan.
Hindi pa tinahalo.
Then, nung nailagay ko na po repolyo, paminta, ayan, inano ko na po yan.
Para hindi ano, hindi lamog ang ano, repolyo. Yung natira ni Ate Jose na.
Nilagyan ko na din po yan ng toyo. Ayan, nung pagkalagay-lagay ko po ng repolyo, hinalo ko lang ng konti.
Iba't ibang gulay para ano, para masarap-sarap.
Then, inano ko na, hinango ko na muna kasi mas masarap sa repolyo yung medyo half cook lang talaga.
Kaya tama na. <laughs>
Ayan, nilagyan ko na po ng tubig. Sakto lang yan sa ano, sa aming bihon kanton na iluluto. Ayan. Si Kuya AA, tanong ng tanong dyan kung luto na raw ba yung pansit bihon kasi favorite niya yan, lalo pag ako nagluto. Ako ang tinatawag nila pagka magluluto kasi nakikita nila luto ko dito eh. Bukod sa masarap, malinis, malinamnam, hindi binastos ang pagluluto, no? Kitang-kita nyo naman. Hanggang sa katapusan si Ate Josie nagbibideo niyan kasi bet na bet niya akong i-video. Ayan, bihon nga po pala muna ang iuuna natin bago kanton. Medyo palalambutin natin yan, then mamaya natin ilalagay yung kanton. Ayan, ayan, nailagay na po pala natin ang kanton dyan. Ayan. Nailagay na din po natin. Kasi kumakain si Ate Josie kaya hindi natin na-video kanina. Ang paglalagay ng kanton. Nung malambot-lambot ng bihon, tsaka nilagay ang kanton. Then pagkaluto, ayan, ihalo na natin ang ating ginisang gulay. Ayan, sobrang sarap. Mapapaulit ka sa sarap. Laging ubos pagka ako nagluluto sa Libis ng ano. Kahit saan naman, ako nagluto ng pansit bihon or pansit miko. Laging ubos agad. Ayan, sobrang sarap. Saktong-sakto lang po yan. Hindi masyado mamantika, hindi masyado malambot yung bihon at ano. Basta sakto lang.
Ano na ba?
Sakto lang yung lambot ng bihon at kanton.
Yan mga Ate Josie, kumain.
Lalo na ng mga gulay. Okay guys, thanks for watching. God bless us all.